Meron po.
52. Ang tagal ba? Ano?
Ano? No.
Kinuha mo yung pang-ilalim na ano?
Yung mga pase.
Ano?
Nausog daw pala si Sobra.
Sino kausap?
Si ito.
Sir.
Oh.
Sino?
Sakit yung balakang ko, master.
Kaya nga, pag upo ni sir, parang may gumuhit pa eh. <laughs> Kailan pa yan?
Matagal na po ito, mga 2016 pa.
2016, 2017, 2018, 2019, 2020, 2024 ngayon.
Na aksidente po kasi ako nung 2016.
Ilan to? Ayun ang ano, hindi.
Na hit and run.
Na-aksidente kayo. Diyan ang na, ano, nabugbog siya.
Opo. Mm.
Malamang umuusog yung mga ano. Asan yung mga record nyo nun?
All, hindi ko na dala eh. Wala na rin ata eh.
Hindi, kung ano yung... Siyempre, kailangan natin ma-recall. Baka mamaya kasi yan, may mga sangayan, sir, oh. Ayan, oh. May mga sangayan na ganyan, oh. Baka mamaya may nabasag dyan, oh. Ano yung nakalagay sa report?
Well,
Ano yung nakalagay sa report?
ang matatandaan ko lang nun, master, wala naman po, bali, concussion ba yung sabi ng ano?
Ano?
Concussion ba yun?
Compression.
Oo, parang ganon.
Compression, hindi concussion. Compression yun. Alam mo bakit may compression? Kasi ang shock absorber natin ang balakang. Ito ang nako-compress. Yan, yung mga yan, malambot yan. Yan ang shock absorber ng balakang natin.
Kaya nga ako tuwing magmumotor tapos malulubak, ang sakit.
Oh, di ba? Yan ang shock absorber kasi natin. Pag nagmumotor ka, nakatag ka ngayon. Para pati hininga mo. Di ba?
Nahira. Eh, yun pa naman ang trabaho ko ngayon.
Kaya nga, pag tayo mo kanina, pag upo mo, para may gumuhit pa ako naramdaman sa'yo.
Oo, masakit po talaga.
<laughs> Napag ganun ka eh. Masakit talaga? Sige. Usog ka rito. Ito.
Meron, Mina.
Bagay, kung meron man naging fracture before, sa haba ng 8 years, siguradong full healed na. <laughs> Ano to? Grade 2 na to.
Ang inaano ko lang ngayon, master, pagka sa gabi, sobrang sakit. Ang ginagawa ko para lang makatulog, ina-hot compress ko, nag-aano ko ng mainit na tubig sa bote.
Eh, may balog eh.
Mas maganda ang hot compress kumpara sa cold. Kumpara sa cold compress. Tama yun.
Yun lang ang paraan para makatulog ako eh.
Haplusin mo ng pau para matagal lang ano. Kasi pagka hot compress, pag natanggal na yung ano, yung pagkakabasa, pag nahanginan yung malamig na ulit.
Mm.
Yung pau, pag ginanon mo, habang tumatagal, lalong umiinit. Mamaya, haplusan kita ng pau. Tingnan mo.
Pagka nakahiga kang patyaya, masakit? Hindi mo kaya.
Kaya naman po, pero nahihirapan ako tumayo.
Sige nga, higa ka nga patyaya, tignan ko nga kung ano.
Peanut butter.
Meron kasing nakita ko sa kanya na parang sakit na sakit siya eh. Higa ka. Kahit sa pag... Uy! Kahit sa paghiga, oh, hirap siya oh.
Mas lalo na ako pagtatayo.
Sige nga, upo, higa lang, higa lang. Pag ganyan, masakit?
Hindi naman po. Ang mahirap tumayo kasi ito, talagang parang sumushoot hanggang doon.
Sige nga, tayo ka nga.
<laughs>
Sige, kaya mo yan.
Ayan, pag nakatayo na, okay na.
Mali kasi yung diskarte ng pagtayo mo. Ang diskarte ng pagtayo, tatagilid muna. Mamaya tuturuan kita. Para hindi ka hirap na hirap. Kita mo, halos buong mundo yung buhat-buhat mo. Sobrang sakit, hirap na hirap ka. Sige, hingihilisin mo na. Nahihirapan si Sir Song. Tanggalin mo na yan, sir, para hindi ka mahirapan huminga. Yan, medyo nahinihingal si sir. Nakita nyo, tumayo at humiga lang. <laughs> Hiningal na kagad. Siyempre, ayaw natin ng...
Nagpapatayo pa nga po ako sa misis ko para lang sa umaga eh.
Grabe naman kasi talagang sakit niyan.
Paggising.
Kita mo naman, oh. Ay, higa ka lang, namumblema ka. Eh, samantalang ang paghiga, yan ay pinakapahinga natin. Eh, paano kung sa higaan, hindi pa rin tayo mapahinga? <laughs> Hindi po pwede, di ba? Tayo ka, sir. Taga saan po kayo?
Taga San Mateo, sir.
Mateo.
Re, re.
Higa kang patagilid. Higa kang patagilid. Patagilid yan, sige. Dahan-dahan ka lang. Yan, tagilid lang ha. Sige, dahan-dahan. Unti-unti magbabago yan mamaya. Yan, sige. Ilang taong ka na ba ngayon?
47 po.
Kita mo, napakabata mo. Napakabata mo. Sakit niya pag naganyan? Okay, relax lang. Kabilang side ka. Nakaipit siya. Nakaipit. Okay, relax mo lang. Kabilang side. Sakit. Sige.
Dito masakit eh.
Relax lang.
Sakit.
Tumunog.
Tumunog, hayaan mo lang. Okay, relax na. Okay. Tagilid ka lang ganyan. Ayan, diyan ka lang muna. Pre, tingin pa oh. Tumunog, hayaan mo. Mamaya kayang-kaya mo na yan. Masakit pag nakaganyan ka?
Hindi naman na. Yung kanina yung umpisa.
Yun, diba? Unti-unti na nagbabago. Tayo mo lang.
Pero parang medyo nahirapan ako huminga, master.
Pagka naipit ka.
O yung unang tunog, parang isa lang pero parang naipit yung hininga ko eh.
Okay yun. Okay yun. Release yun. Ganun yun din yung naramdaman ng ano pre. Natatanda mo yung binubuhat na babae, taga San Mateo ba yun? Bulacan. Ay ano?
Bulacan?
Hindi, Rizal. Rizal. Angono ba yun? Tihaya ka muna. Yan. Sige, pahinga muna. Yan. Okay ka lang. Normal lang yun, normal lang yun. Kasi nakaipit na yun sa may ano, sa spinal nerve mo. Kaya nung ginanong kita, mapipigil yung hininga mo. Normal lang yun, pero mamaya-maya, ano na yan. Yung kilos mo mamaya, may pain pa pero pwede nang wardi-wardi. Sakit? Hindi naman.
Hindi naman masyado.
Kaya. Sabi mo pag masakit ha. O yan.
Wala naman pong problema dyan.
Yan. Okay, dalawa.